Hello! Ito na naman po inyong Ate Precy para magbigay sa inyo ng isang masarap na putahe, ang sinigang sa bayabas na pampano. Kaya samahan niyo ako ngayon dito sa aking pag-aalis ng buto ng mga bayabas. Ganito ako gumawa ng aking sinigang sa bayabas. Tinatanggal ko muna yung mga laman. Bali, pag nag-prepare ako ng bayabas para sa sinigang, hindi ko na siya binabalatan. Basta hugasan ko lang maigi. And then, bibiyakin ko tulad nito. Ayan, nabiyak ko na yan. At tapos tatanggalin ko itong mga uh, buto. Kasama na yung sa loob. Siyempre, ang matitira na lang yung pinakabalat niya. Ayan. At uh, shoutout nga pala sa lahat ng ating mga mga followers, followers, ah. <laughs> Mga friendship. Ayan, mga friendship talaga. Especially my B F F family. Thank you very much uh, sa inyong laging uh, uh, pagtunghay sa aking uh, pagla-live at sa aking mga video, sa aking mga shorts. At uh, thank you, thank you very much. Di ko na kayo isa-isahin pero talagang uh, love you, love you, my B F F family. O sige, eto na. Diretso ko na itong ginagawa ko, no? So, ayan na nga, tinatanggal ko na nga. Ay, naku, may sira. O, yun, tinanggal ko na. At um, nilagay ko na nga ito dito sa uh, blender. Ito aking ibe-blender, itong pinakabalat. So, ganyan ang aking uh, procedure. Pero yan ay malinis na, hiwa na kasi ano yan ba? Uh, babali, ano na yan, yung hinugasan ko na yan bago ko gawin ganyan. Kaya ready na yan para i-blender. At eto na nga, akin ang uumpisahan. Puro, puro balat lang siya. At mm, sa aking napakahusay na blender. Thank you very much nga pala sa Ese sa pagbili mo sa akin ng ganitong klaseng blender. At iyan, ito na ilalagay ko sa aking uh, kaserola. Kaserola ba yan? <laughs> Ano yan, gamit ko yan sa pressure cooker eh. At ito naman ang aking uh, i-blend. Ito namang mga buto. Yan, ganyan. Separate syempre sila. Ayan. Konti lang makukuha kasi konti lang tubig nilagay ko. And then, sinala ko na syempre. Ayan. Ganyan ang ganito ang pagkasala ko. At talaga naman kailangan mo ng konting uh, pasensya, lalo na pagka nagsala ng buto ng bayabas kasi syempre matagal silang mag, ano, mag-drop, mag-drop by, drop by, ah. <laughs> Okay na yan, pagsala natin. Ang susunod naman na aking uh, ginagawa ngayon ay ang paghimay naman ng mga sahog. Of course, uh, masarap syempre ang merong uh, okra. Yung dulo lang na yan ang aking tinanggal. Ayoko ng sobrang lapot kasi pagka hiniwa mo yung okra, sobrang lapot na yung sabaw. Eh malapot na nga yung sabaw dahil nga sa uh, yung sinigang sa, yung ano, yung biyabas na aking uh, binlender eh malapot. Ganyan lang. And then uh, ito naman kangkong na sobrang mahal ngayon. Alam nyo, napakamahal na ang kangkong at uh, talaga namang kailangan na talaga tayo magtipid. Lahat ng uh, bilihin ay napakamahal.
At ang mga sahog ngayon, lalo ng mga gulay, sobrang mahal. Kaya itong kangkong kahit na ganyan, pati yung tangkay eh, kinukuha ko na rin dati, ano lang, dahon lang. So kailangan ko na rin natin yung mga tangkay. At least yan naman eh lalambot, diba? At uh, shout out nga pala uli. At ako, puro na lang ako shout out ha. Sa lahat po ng ating mga live streamer na lagi kong pinupuntahan, mga YouTuber. At marami po sila. Pag binanggit ko isa, baka hindi ko mabanggit yung dalawa, eh magselos. Maraming maraming salamat sa mga pinupuntahan ko pagka madaling araw. Yan, mag-standby ko dyan. At uh, uh, congratulations dun sa mga talagang maraming nang nakuhang uh, saging at saka maraming nakuhang mga tamsaks, di ba? At uh, syempre, of course, tayo kailangan nating mag-tamsak and full pack, di ba? So, eto na, balik na ulit tayo dito sa aking hinihimay na kangkong. So, ayan na nga. Eh, kailangan ng kangkong hugasan nating maigi. Kasi uh, hindi natin alam kung saan dyan nanggagaling. Syempre, of course, eh, kailangan hugasan talaga. At kailangan natin uh, din imisin o yung mga pinagamitan natin, ilagay natin sa isang lagayan, di ba? Para madaling magligpit ang ating mga pinagagamitan. Katulad ngayon, aking uh, pinagamit ang aking, naku, na tong peeler na to, eh, kontik na talaga akong nahiwa. Nahiwa na nga ako minsan yan, kaya ingat na ingat akong gumamit ng peeler. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, ang, ang patola. Mahal din ang patola ngayon. At hindi pa rin tayo nakakasiguro kung ang patola nga itong aking binabalatan, eh, eh hindi mapait. Kasi minsan, pag may kain ng hayop, may mapait. Pero okay lang kahit mapait. Eh, kailangan naman natin, lalo na ako, kailangan ko ng pait sa katawan. <laughs> Di ba? O, ayan na. O, tingnan nyo. Di ba? Ang ganda pagka napipiler kasi eh, matalas din yung kutsilyo ko. Kaya pinagtsatsagaan ko nang gamitin ng peeler. Pero dahan-dahan lang. Halos talagang ingat na ingat ako pag ako'y nagpipiler ng uh, patola. Eh, ay, ang patola, napakalinamdam din ng patola sa sinigang sa bayabas. Nagsasahog din ba kayo ng ganito? Bago ko nga pala makalimutan, uh, shout out uli. <laughs> Habang naghihiwa ng patola. Lagi kayong uh, tumunghay po sa aking uh, pagla-live stream, sa aking live, para naman po uh, uh, iyon ay isang uh, ano, kumbaga sa yun ang nakakapagpa-inspired sa akin pag maraming nanonood sa, uh, sa aking pagla-live. And of course, sa lahat ng aking mga ina-upload na video tsaka shorts. Uh, ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda, no? Ganda ng patola, oh. Sana wag mapait kasi may nakita kong parang may kain ng hayop eh. Nakita ko kanina. Sana nga hindi ito mapait, ano. Ayun, oh. Ayan.
Naalala ko tuloy si Kuya Ramon, dami naming uh, tanim na patola noon. Kaya very memorable sa akin ng patola. Napakahilig magtanim ng patola noon eh. Baka makalimutan ko nga, don't forget to subscribe. Yung mga hindi pa nagsusubscribe dyan, likes and share din po at maglagay din po kayo ng comment. Thank you. So, eto na. Atin namang uh, hihiwain na ang patola at nakasalang na yung aking ano, yung aking uh, blender na ano na biyabas. Pinapahabang kumukulo ay hinihiwa ko naman ang mga, yung mga sangkap, di ba? At nakita nyo ang ganda ng patola, di ba? Sana nga, anak ko, ayoko kasi ng may mapait eh. Ang sarap kumain ng patola pag walang mapait, di ba? At uh, nakita nyo naman, oh, ang taba-taba niya, fresh na fresh. Meron ding okra, of course. Meron ding uh, sigarilyas. Alam nyo itong, itong ulam na to, dala to ng aking anak dahil birthday niya nga ngayon. Siya ang bumili nito at uh, pinaluto niya sa akin dahil dito siya magtatanghalian. Kaya ang nangyari, siya na yung may birthday, siya rin yung may dala ng handa niya. At uh, simpleng handa lang naman, at ito ang aming ulam na talaga ng mga isa sa mga paborito namin. Sinigang sa biyabas na pampano.
Oo. Okay naman daw. Okay naman.
So, eto na ang ating uh, pampano. Dalawang piraso siya, pero inasnan ko muna siya. Kanina ko pa siya inasnan para kumapit-kapit yung alat niya sa kanyang laman. Super sariwa, pero super mahal din. So, tara po at panoorin nyo ang aking pagluluto.
Ang bango, no? Hindi. Sinala ko yan. Binlender ko, sinala ko. Kung wala kang kakainin ano dyan. Malinis yan. Oo. Lapit yan.
Okay, let's eat po. Tara nang mananghalian. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!